Yo, pag-usapan naman natin kung ano nangyari sa draft ng ONIC dun sa laban nila Game 3 sa TNC. Tingin ko may plano talaga yung ONIC dito. Unang-una, gusto nilang i-force yung Joy sa TNC. Bakit nila gustong i-force yung Joy sa TNC? Kasi tingin ko second phase, balak talaga nilang mag-Ling. Gusto nilang i-force yung TNC sa gantong matchup, Ling versus Joy. May apat na dahilan ako kung bakit ko nasabi na gusto nilang i-force yung Joy tapos gusto nilang mag-Ling sa second phase. Para sa akin yung unang dahilan, kung gusto lang ng normalan na draft ng ONIC, pwede namang ulitin na lang nila yung draft nila ng Game 1. Ban sila ng Yu Zhong dito, tapos first pick sila ng YSS, kukuha ng Joy yung TNC, normalan lang, parang tulad ng Game 1, kung saan nanalo din naman sila. Yung pangalawang dahilan ko naman, kung kaya sila nagban ng YSS dito para i-choke yung hero ni Zaida, bakit hindi sila nag-first pick ng Joy? Kasi para sa akin, may opportunity talaga silang i-first pick yung Joy. Tapos, maubusan na ng mga metang assassin si Zaida. Wala nang Fanny, wala nang Haya, YSS, Lance. Kaya para sa akin, may opportunity naman talaga yung ONIC na kunin yung Joy dito, lalo na signature hero ni King Kong yan. Pero tingin ko, sinadya talaga nilang hindi kunin yung Joy. Kasi nga, gusto nilang i-force yung TNC mag-Joy. Tapos kukuha sila ng Ling mamaya. Kung iniisip mo naman na kaya baka hindi sila nag-Joy kasi baka kontrahin ng Fred ng TNC. Actually, valid na argument yan. Maganda talagang pangontra yung Fred sa Joy. Kaso kasi, yung TNC sa loob ng 2 buwan, dalawang ikot sa regular season, apat na beses lang talaga silang naglaro ng utility. Tatlong Fred, tapos isang Baxia. Tapos lahat ng yan, talo. Tingin ko nag-research naman yung coaching staff ng ONIC. Imposibleng hindi nila alam yun. At saka imposibleng matakot sila sa 0% win rate na Fredrinn. Kaya ayaw nilang mag-Joy. So tingin ko talagang fino-force lang nilang mag-Joy yung TNC dito. Yung pangatlong dahilan ko naman, kung gusto talaga nilang i-force yung Joy tapos kakounterin nila ng Fred, may opportunity sila dito mag-Fred Kimi. Kaso, hindi pa rin nila kinuha. So, tingin ko talagang ang plano nila, Ling talaga sa second phase. Pangapat naman, at tingin ko ito din yung dahilan kung bakit nabasa ng TNC yung plano ng ONIC. Kasi nagban sila ng Hilda. Kung isipin mo, kung balak talaga ng ONIC na mag-utility dito, Baxia, Akai, technically, hindi ka na magbaban ng Hilda eh. Hindi ka naman matatakot sa Hilda kung naka-utility ka. So, ibig sabihin lang nito, may balak kang assassin. So, ang viable na assassin na lang dito, Ling na lang talaga eh. Pwede kang sumugal sa Aamon o kaya sa Hanzo. Pero, kung yun yung balak ng ONIC, bakit hindi nila pinik? So, ang tingin ko talaga, ang balak nila dito, Ling talaga sa second phase. Kaso, dahil dito sa Hilda ban, medyo tingin ko nagkaroon na ng idea yung TNC.
Kaya binan na nila yung Ling. Kung hinihintay mo pala na sabihin ko kung bakit na-outdraft yung ONIC dito ng TNC, joke lang yun. Clickbait lang talaga yung title at yung thumbnail ko. Para sa akin, oo, ito yung pinakamagandang second phase draft na nakita ko. Yung ban ng Ling, yung basa nila sa Ling, tapos inagaw nila yung Baxia.
Your
Sobrang, sobrang ganda ng planong to. Pero para sa akin kasi, hindi nito na-outdraft yung ONIC. Para sa akin, nabasa lang ng TNC yung plano ng ONIC. Pero para sa akin, kaya pa rin namang isalba ng ONIC yung draft nila dito eh. Sadyang
Benefit of having
in-outdraft lang nila yung sarili nila. Kasi imaginein mo, kung hindi Arlott to, halimbawa kumuha sila ng normal na marksman, pwedeng Claude, maganda sa Yu Zhong, okay din naman sa Joy, o kaya Karrie, para i-burst na lang yung Yu Zhong at saka yung Joy pagkapasulong. Medyo mahirap, pero may pang-protect naman silang Akai. Tingin ko maproprotect naman nila yung Karrie. Tingin ko normal na draft pa rin to eh. Mas normalan pa rin. Kasi isipin mo, ano bang yung formula ng utility na jungle? Utility na jungle, kailangan mo ng utility jungle, mage na may damage para sa magic damage, normal na tank, gatot, normal na roam, then XP, normal na XP, CC. So technically, kung titignan mo naman yung lineup, parang normal na utility drop lang talaga kung kumuha sila ng marksman. Ang problema lang kasi dito, nag-double fighter sila sa utility. Pero di ko rin naman masisi yung ONIC kasi syempre high pressure yan eh. Binan nung TNC yung balak nilang i-pick last minute eh. So may 40 seconds ka lang para palitan yung plano nyo. Tapos pinik pa yung Baxia na candidate para maging jungle. So kaya tingin ko medyo na tunnel vision na din yung ONIC. Kaya pinilit na lang nila yung double fighter tapos kinuha nila yung Akai kasi technically Akai na lang yung talaga yung viable dito eh. Pagka kumuha ka ng Aamon, wala. <laughs> Susunugin. Sobrang, sobrang masusun yung Aamon dito. Kaya yung Hanzo, yung Yu Zhong at saka yung Baxia, talagang hihiruhan at hihiruhan yun. Sobrang hirap na din ng Alpha dito. Kasi may Yu Zhong at saka Zhuxin. Tapos yung Suyou, mahirap na din. So tingin ko, syempre, high pressure, 40 seconds lang para magpalit ka ng plano. Yun na talaga yung plano. Hanggang dito, yun na yung plano nila eh. Naban lang talaga dito. So 40 seconds para palitan yung plano. Medyo nagka-pressure na din siguro. Kaya pinilit na lang nila, ginawa nila ng paraan. Okay din naman yung combo ng Akai at saka ng Arlott. Kaso, ang problema, nabitin talaga sila sa damage. So, tingin ko, may pag-asa pa talaga yung ONIC sa drop na to pagkatapos ng Baxia pick. Kasi may pwede pa mag-marksman si Kelra dito kaso medyo na tunnel vision sila kaya na-outdraft nila yung sarili nila.